Nalaan niya kami para umaraw eh. Nakapunta kami dito na binabagyo eh.
Malamig na simoy ng hangin, magagandang tanawin, at preskong kapaligiran. Yan ang mga rason kung bakit pinupuntahan ang City of Pines. Sa datos nga ng Department of Tourism nitong 2023, hindi bababa sa 1.3 milyon na turista ang bumisita sa Baguio City, isa sa pinakamataas sa Pilipinas. Indikasyon na masigla ang kalakaran dahil sa turismo. Pero ang hanap buhay ng marami rito, apektado ng sunod-sunod na bagyo. Mula Marse hanggang sa paparating na Pepito, tuwing masama ang panahon, apektado rin ang trabaho, gaya sa sikat na Burnham Park.
Kung walang bagyo, maraming turista. Pero kung ngayon na may bagyo-bagyo, bihira lang. Isa-isa lang i-secure namin yung bangka, ganun. Tapos stop operation pag yung malakas na. Sa bahay na lang. <laughs> Malaki, ma'am, ang nawala. Mga pamilya na wala nang kita.
Ikinababahala nila ang pag-apaw ng tubig sa mapayapat patok na boating lake na ito. Pati mga nangangabayo, food vendors, photographers, at mismong tourist vans, sinusulit na ang pagkakataong kumita hanggat maaliwalas pa ang panahon.
Paralyzed talaga ang travel and tours pag priority pa rin namin ang safety ng mga guests namin. Lalong-lalo na takot yung mga guests. Dahil paakyat ng bagyo, karamihan kasi landslide. Yun ang nakakatakot. May stranded ka.
Naghahanda rin ang La Trinidad Disaster and Risk Reduction Management Office sa pagdaan ng Bagyong Pepito sa kanilang lugar ngayong linggo. Tinatayang aabot sa Storm Signal number 4 ang La Trinidad Benguet, kaya ngayon pa lang ay nakaalerto na at on standby ang mga rescue at response units, pati evacuation centers.
La Trinidad po is a landslide prone and flood prone areas. We are actually monitoring po our Barangay Pugit, Barangay Ambiong, and some parts of the CUP areas to ensure po na yung mga people are residing within the high-risk areas will be evacuated before po na dumating yung bagyo.
Masakit kapag ang kabuhayan tinamaan ng sakuna. Pero gaya nga ng sabi ng ilan, lilipas ang bagyo, pero mananatiling maganda ang Baguio. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Akses sa tubig, disenteng tirahan at maayos na kabuhayan. Yan ang mga bagay na karapatan ng bawat isa sa atin. Pero ang mga bagay na dapat natatamasa, tila ba ipinagkakait daw sa mga katutubo sa Bukidnon. Nasa 40,000 ektarya ang laki ng munisipalidad ng Manolo Fortich dito sa Bukidnon. Halos kalahati o 19,000 ektarya ang itinuturing na ancestral land. Mga lupang noon pa man, pag-aari na ng mga katutubo. Pero ang lupain na ilang saling lahi ng nakadikit sa kanila, nanganganib ng hindi maipamana.
May mga Areas dyan na sapilitan kinuha. Yung iba, hiniram daw mga titles, hindi na ibinalik. Nasa testimony talaga ng yung claimants na dito.
Sino raw ba ang mag-aakala na sa modernong panahon, masasakop pa ang lupang dapat ay kanila at kanila lamang? Sa datos ng Samdhana Institute, isang organisasyon sa Southeast Asia, ang mga umano'y mga naglalakihang korporasyon ang kumamkam sa ilang lupang pag-aari ng tribong Bukidnon, Higaonon at Talaandig. Kaya ang plano sanang pagsasaka sa kanilang lupa, hindi matuloy-tuloy, pati na ang mga nakagawiang tradisyon.
Ngayon, hindi na kami makapag-ritual. Minsan lang kami nakapag-ritual, pinuntahan pa kami ng, pinaalis kami ng security guard. Sa ADSDPP, meron namang allocated para communal farm. Maganda sana ADSDPP namin, hindi lang ma-implement. <laughs>
Taong 2019 pa raw nang huling dinggin ng korte ang kanilang apela para makakuha ang mga katutubo sa Bukidnon ng tinatawag na Certificate of Ancestral Domain Title. Kung wala ito, walang formal na pagkilala sa mga lupa na para sana ay sa mga katutubo. At hanggang ngayon, wala pa ring balita kung uusad pa ba ito.
Every Friday. So yung mga IP namin, nakadalawang hearing na kami. Naghintay kami this coming itong November 2 na maka third hearing kami. Baka ma-approve na, no? Kasi marami kaming gustong gawing proyekto. Like for example, yung IP village namin, hindi pa namin nagalaw kasi wala pang title eh.
Ayon sa United Nations, mabigat na pasanin ngayon ng mga katutubo sa buong mundo ang malnutrisyon at pagkakasakit dahil naitataboy sila sa kanilang lupang ninuno na dapat ay napapakinabangan nila. Yan din mismo ang pahayag ni Attorney Tony Lavinia, isa sa board member ng Samdhana Institute para isulong ang karapatan sa lupa ng mga katutubo.
It directly affects them kasi wala silang security of tenure. When don't you have security of tenure, you're hungry, you don't have livelihoods, you're always depending on outsiders for help. Domino yan eh. The most important right is your right to protect your territory.
Para naman sa alkalde ng Manolo Fortich, hindi umano problema sa kanilang munisipalidad ang isyu ng agawan sa lupa. Sa katunayan, pinipigilan naman daw nila ang pagpapalawig pa ng plantasyon ng mga taniman.
Yeah, they are applying, but we discourage any expansion, especially in the small areas that contains only 3 to 5 hectares.
Umaasa pa ang mga katutubo na magkakaroon ng panibagong pagdinig sa kanilang kaso bago matapos ang taon. Nangako rin daw kasi ang National Commission on Indigenous Peoples sa kanila na oras na magkaroon ng pangatlong pagdinig ay formal nang ibibigay sa kanila ang lupa.
Habang wala pang desisyon ang korte sa kaso ng mga katutubo dito sa Bukidnon, habang tuloy ang planong pagkuha sa mga lupang pag-aari nila at habang hindi nabibigyan ng pansin ang kanilang pinagdadaanan, di malabong unti-unti na ring mabura ang tradisyon at kasaysayan na ilang siglo nilang inalagaan. Ako po si mobile journalist Francis Orcio. Hatid ang mukha ng balita.
Kaya, ano pang hinihintay natin? At mumukbangin na natin to.
Hindi ka namamalikmata. Ang trip daw talagang imukbang ni Lord Caritativo. Mga hindi pangkaraniwang putahe. Hindi naman daw nakakalason ang mga minumukbang niya. Yun nga lang, minsan na raw siyang nagkasakit matapos lumantak ng matinik na sea urchin.
3 araw akong nagmaga yung <laughs> ito. <laughs> Magang-maga, pati dila ko, magang-maga eh.
Kaya payo ng isang eksperto, mukbang with extra caution.
Ma-sting ka nung hantik, no? Pati yung sa sea urchin, yung balat ng sea urchin. Siyempre magkakaroon ng damage yung taste buds mo, magkakaroon din ng damage yung tongue mo. Kung hindi mo alam na meron kang allergy sa mga ganon, pwede kang magkaroon ng tinatawag na anaphylactic shock.
Ang anaphylactic shock, huwag daw ipagsawalang bahala dahil maaaring makamatay. Sabi naman ni Lord, hindi lang naman exotic ang mukbang content niya. Ang iba rito, mga sariwang huling isda o gulay mula Zamboanga del Sur. May mga educational content din tungkol sa spearfishing.
Kapag nagdadive po ako, may GoPro po akong dala-dala, yung underwater. Makikita mo kung paano huhulihin yung isda. Yun, ang saya talaga.
Sa panahon ngayon, nasa vlogging na raw kasi ang kita.
Masakit pero kakayanin para lang sa mga followers natin eh. <laughs> Kailangan talaga eh. Kailangan kumita talaga eh. <laughs>
Ang mga usual viewers ni Lord, mga adventure seeker daw talaga. Kung anong i-request nila, game siya. Pero sa bawat content, hindi naman siya nagkukulang sa paalala. Dagdag naman ni Doc Dex, health and safety should always be your priority.
Pero we have to know what's the right influence or how to influence other people. If it's for the views, okay, fine, it's for the views, pero not at the expense of your health.
Masarap kumain lalo na kung wasto at ligtas ang iyong minumukbang. Kaya doble ingat, huwag lang pumili ng masarap na pagkain, kundi yung ligtas din para sa iyong kalusugan. Mobile journalist Denisse Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.